Eh, kumaring Kulot, ari ang lukban, pinagdala kita, bit ga aga-agay malungkot. Bay, kaganda ng gupit ah. Bit ka malungkot, agang-aga.
Huwag mong pakialaman buhay ko! Baka maibato ko yan sa mukha mo. Umalis ka dito.
Eh, kumaring Kulot ah, hindi porket ikay nagsundalo, eh, ikay magmamatapang sa akin ngayong umaga. Ikaw na ang pinagdala, ihataw ko ang palakol sa iyong mukha eh.
Huwag mong pinapakialaman ang buhay ko! Hindi mo naman ako pinapakain!
Hoy! Kung galit ka sa asawa mo magbibirial, huwag mo akong idadamay sa buhay ninyo. Hindi porket hindi pa nauwi ang asawa mo galing Pampanga, idadamay mo ako. Baka matako ko ang mukha mo.
Kita mo, ilang araw na ako hindi na, Jejebong, hindi pa nauwi ang poker kinam, may babae na yata doon. Uy, tigil-tigilan mo.
Ay, hindi ko na problema yon.
Sadyang hindi mo problema dahil hindi mo naman ako pinapakain. Kaya umalis na dito sa harap ko. Bakit ng mga chismosa ito? Pati asawa kong nasa Pampanga eh, nalalaman pa kung nandoon. Oo, lahat na lang ng kwento ng buhay ko'y nalalaman. Ba, teka, yung aking mga manok nga pala ay di pa napapatuka. Patay na naman ako sa asawa kong magbibiryan. Di problema naming asawang magbibiryan. Pinapakalman. Kayong mga manok naman kayo, tatakuin ko ang mga mukha nyo eh. Yung amo nyo'y wala pa hanggang ngayon. Ako pa ang namumroblema tuwing umaga. Mga chismosang kapitbahay, pinapakalma ng buhay namin mag-asawa, nananahimik na kami.
Kumparing Kulot, kumaring Kulot.
Ano na naman?
Pero muna naman ako ng mga kutsara at birthday ko lang ngayon eh.
Hiram ka na naman ng kutsara nung isang taon. Hindi mo na binalik ang kutsara hiniram mo sa amin. Tapos kaya hiniram ka na naman.
Eh parang nga sabay-sabay na ang pagbabalik sa iyo.
Para sabay-sabay na hanggang ngayon, hindi kami makapagkutsara. Alam mo ang ginagamit namin? Ano nang yo? Dahil wala kaming kutsara, tapos sa'yo ng lahat, tapos hiram ka na naman ngayon.
Ay, kumare, wag mo naman ako idamay sa iyo.
Mainit ang ulo ko! Mainit ang ulo ko! Madadamay ka sadya! Madadamay ka!
Saan nakalagay?
Saan nakalagay? Tumigil ka! Umalis ka sa harapan ko!
Ang tapang naman ni kumare, porket nagsundalo eh.
Hindi ako nagsundalo! Nagpagupit lang ako dahil hindi ako nadjijabang ng asawa ko!
Sige.
Isang araw na!
Ay, hindi ka lalo majijebong at ganyan ang tsura mo. Diyan ka na nga.
Wag kang pupunta sa kusina namin ha! Kukuhanin mo kutsara! Pababarangay kita! Huwag kang papasok doon ha! Lahat na lang ng gamit eh, hiniram! Wala nang... May mga asawa at ano naman, mga anak na nagtatrabaho. Sa akin pinahiram naman kutsara!
Kumaring Kulot, ano ga naman ang tigihigad?
Isa ka ba?
Kumare, kinuha ko Kumare!
Ano na ang problema mo?
O, ba't pati naman ako'y nadadamay?
Ay sadyang madadamay kayo lahat dahil mainit ang ulo ko simula pa kanina umaga.
Ga?
Kumare, kinuha ko na! Ay, wag buhok!
Pairam ako ng barasan mo at ako'y maglalaba.
Ano, isa ka pa? Ako hindi nga makapagsimula at dahil nung isang araw pa hindi sinasauli ni ang baras. Tapos yung tabla ang hihiramin mo? Hindi nga ako makaumpisa dahil walang baras akong gagamitin.
Oh, kaya
Tapos hihiramin mo ang tabla ko?
nga hihiramin ko kasi hindi ka naman nakakapaglaba dahil nakahiga pa. Eh ako'y may bra sa amin, kaya yung tablang hihiramin ko.
Magagaling din kayo. Ay, saan? Diyos ko, nabuhay pa kayo sa mundo, mga wala kayong gamit. Magaling pa kayo at nagawa niyo ang gawain bahay ninyo. Magaling tambak na ang labahin ko hanggang ngayon hindi pa nagagawa. Pati ang mga ano ko doon, hindi ko matapos-tapos dahil sa inyo!
Eh bakit kasi agang-aga mong nagbubunga nga at agang-agang mainit ang ulo mo?
Alam mo ba kung bakit? Nung isang araw pa, hindi na uuwi ang asawa ko.
Oy, ba't kami dadamay mo? Kami nanghihiram lang naman.
Ay, sadyakin madamay ka at sinasapot na ito, hindi pa nauwi hanggang ngayon.
Ay, nasa saan ka ang asawa mo?
Abay, nasa Pampanga pa hanggang ngayon! May babae na yata doon!
Ay, baka naman iba na ang tinatako noon.
Ay, mamaya tatakuhin ko ang mukha mo. Oh, lumayas ka na. Hiramin mo na ito.
Ayan.
Mamaya tatakuhin ko ang mukha mo.
Mamaya kukunin ko ang iyong buhok na ipinagupit doon sa nagugupit.
Ako'y pag-aanuhan mo pa. Lumayas ka na at nainit.
At ikakabit ko at nagiging masama ang ugali mo nung naputol ang buhok mo.
Nainit lalo ang aking ulo. Diyos ko po, ang mga taong ito, wala nang ginawa kundi humiram nang humiram na lang ng gamit sa akin. Ano ang gagawin ko sa mga ito? Diyos ko po! Maghapon na yatang mainit ang ulo ko.
Ay, kumare, total ako na may pinagtaasan ng boses, kukunin ko muna ang inutang mo 5 kilong bigas sa akin. Ang kapal ng pagmumukha mo.
Eh, siya, kumare, pasensya ka na at mainit ang ulo ko.
Oh, biglang naghinahon ang boses mo.
Ay, gawa na lang sinasapot na ako eh, hanggang ngayon hindi pa ako inuuwian ng...
O, wag mo akong idadamay sa pagbiberial ng asawa mo kung ikay puro sapot na.
Pasensya ka na, kumare, wala pa akong maibibig.
Eh, kailan mo babayadan yung 5 kilong bigas?
Pag uwi ng asawa ko at baka hindi pa na...
Eh, kailan uuwi yon? Baka matako ko ang mga mukha ninyo. Magaling kayo nakakain ng 3 beses.
Hindi ko nga alam, kumare. But, ang ganda naman yung kumare, ah.
Oo, isaklob ko sa mukha mo.
Pasensya ka na, kumare, at talagang wala pang asawa ko. Ako ngayon nung isang araw pa din hindi nakain dahil kakaantay ko sa asawa ko.
Magaling nga, nag-asawa ka ng sugarol eh. Pag mga uutang ng bigas eh, ang babae eh, ano? Ang babae! Pag magdadala ng lukban! Diyos ko.
Pasensya ka na, kumare, kaya huwag nang magagalit sa akin, ha. Diyos ko, oo nga pala, nakalimutan ko na may utang pa nga pala ako kay Lips na bigas. Hindi ang bait ko tuloy sa kanya kanina kahit mainit ang ulo ko. Diyos ko po, ang mga taong ito, madadali ko talaga yung asawa ko pag uwi eh. Ngaling-ngaling kong mautas ang pocket kinang yan eh. Tatakuin ko ang mukha ng hayop na iyan! Kasi makautang muna nga ulit ang bigas doon kay kumare.